Ayan mga katadtad, no? Uh, paghiwalay natin ang porkchop at saka liempo. At ang diskarte natin mga katadtad, hindi tayo umuuna doon dito sa mabuto, no? Yan. Lagi tayo dito umuuna mga katadtad dito. Ayan, hinihiwa lang natin dito para dire-diretso mga katadtad, no? Ayan. Kaya mga katadtad, ganito. Dito tayo umuuna mga katadtad, no? Ayan. Dire-diretso na mga katadtad doon, no? Diba? Ganun lang kadali mga katadtad. At napakaganda pa ng view, no? Ayan, para dyan sa ating mga bagong butcher, no? Sana may nakuha kayo itong team technique. At hindi tayo dito nag-uuna. Kasi dito mga katadtad, bukod sa matibay ang buto rito, ano pa siya, awang, no? Ngayon, pag mapuro lang panaga nyo dito mga katadtad, posibleng madurog, no? Hindi katulad dito, pag dito ang umpisa, o diretso, pagdating dito, pitik na lang. Kaya yung magiging magandang hugis ng ating liempo. Ayan lang mga katadtad, no? Ayan, like and share lang mga katadtad. Thank you.